Ang huli kong nasilayan ay ang paglisan ni Inay. Kasabay ng pag-agos ng aking mga luha ay ang liwanag na aking ibinaon sa kahapon. Sa umagang madilim ako nabubuhay, umaasang matatanaw muli ang mukhang naglaho.
Maray na aga, Kuya! Kuya? Kuya, gising na. Kuya, umiiyak ka pa ba, Kuya? Uy! Kuya!
Di ah. Umagang-umaga, ang kulit mo. Halika nga rito.
Alam mo ba, Kuya? Birthday ko na po bukas. 7 na ako. Matanda na ako, Kuya.
Matanda? Eh, simple lang pag-ayos ng higaan, hindi mo magawa.
Eh, marunong kaya ako, Kuya.
Marunong ka dyan.
Pero, alam mo ba, Kuya? Gusto ko sana makatikim ng chocolate cake po ba yon? Sabi kasi ni Ara, masarap daw yon.
<laughs> Sige, bibilhan kita. Pero bawasan ang pagiging makulit, ha?
Talaga, Kuya? Thank you, Kuya!
Oo naman, para sa'yo. Ikaw pa ba? O, sige na. Maghahanda na ako ng almusal at ng paninda ko. Ayusin mo na lang yung higaan, ah.
Sige po, Kuya. Sunod po ako.
Sige.
Aling Nena? Aling Nena, pabili po. Aling Nena?
O, Armando, ano sa'yo?
Armando! Titigan mo ako, Aling Nena. Mukha po ba akong maasim para tawagin sa pangalang yan? Pak, ganon. Aramina ang atake ko, di ba? Kaya Ara na lang po, for short.
Ay, sus! Malalagot ka na naman yan sa tatay mo.
Okay lang. Nasa trabaho naman po siya.
Ewan ko sa'yo. Ano pang bibilhin mo?
Isa pong bubble gum. Yung kulay red po.
O sige, saglit lang ha. Tamang-tama, ito lang natira. O, ikaw lang lagi nakakaubos niyan.
Masarap po kasi, tsaka maganda ako dito, Aling Nena. Ay, hinintay na pala ako nila Kara at Mia. Maglalaro po kasi kami. Salamat, Aling Nena. Ara, Ara.
Oh, Lino, napaaga pa ata.
Kailangan ko kasi marami ng benta ngayong araw. Birthday ko kasi ni Lala bukas.
Ah, ganun ba? Asan si Lala ngayon?
Nasa bahay po. Binilihan ko kasi po ng umalis.
Sige, huwag kang mag-alala. Pupuntahan ko siya mamaya.
Salamat po, Aling Nena. Mauna na po ako.
O, sige, mag-ingat ka.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape.
Uy, si Lala!
Uy, Lala! Tara, laro tayo!
Gusto ko sana eh, kaso sa bahay lang daw ako sabi ni Kuya. Baka mapagalitan niya ako pag nalaman niya.
Paano niya naman malalaman? Eh, hindi naman siya nakakakita eh.
Hoy, bulag lang ang kuya ko pero hindi naman siya bingi.
Lala, nakasalubong ko kanina si Kuya Lino. Umalis naman na siya, di ba?
Wala naman pala siya. Ang sabihin mo, Lala, ayaw mo lang nang nilalaro namin.
Oo nga, palibasa, wala ka namang nanay at tatay.
Hoy! Kayo, Kara at Mia, mga engkanto talaga kayo, no? Grabe kayo. Yan tuloy, umuwi na si Lala.
Bili na kayo! Banana Q po kayo dyan! 10 piso po isa! Masarap at mainit pa! Bili na kayo!
Salamat at konti na lang ang paninda ko. Makakabili na ako ng chocolate cake ni Lala.
Banana Q po kayo dyan! 10 piso po isa! Bili na.
Iho, magkano isa niyan?
10 piso po.
Ah, sige. Pabili ako, mga 5 siguro.
Ah, sige po. Saglit lang po. Ibalot ko lang po.
Sige. Ilang taon ka na, iho?
13 anyos po.
Napakabata pa, 13 anyos. Tapos ang init-init, naglalako ka dito. Nasaan pa yung mga magulang mo?
Wala na po.
Ah, ganun ba? Pasensya na, iho.
Okay lang po.
Ah, sige, ganito na lang. Imbes na 5, kunin ko na yung lahat.
Talaga po?
Oo, para makauwi ka na kaagad.
Sige po, teka lang po. Balutin ko na lang po lahat. Ito na po, banana Q nyo. Bali 100 po lahat.
Ito ang bayad, iho.
Salamat po.
<laughs> Makakauwi ka na ng maaga.
Oo nga po eh.
Sige, mag-ingat ka ha.
Opo.
Mauna na ako.
Opo.
Nasaan pa yung mga magulang mo?
Wala na po. Namayapa't naglaho na sila. 9 na taong gulang ako nang pumanaw si Itay. Makalipas ang isang taon, iniwan naman kami ni Inay.
Kasi tumitingin sa dinadaanan mo!
May sugat ka, kuya! Anong nangyari sa'yo?
Wala to!
Ano ba? Nadapa ka ba? Nabangga ka? Na paano ka, kuya? Sabi ko naman sa'yo, magdoble ingat ka.
Hindi mo ba ako naririnig? Ang sabi ko wala to. Ba't ba ang kulit-kulit mo?
Nag-aalala lang naman ako sa'yo, kuya eh.
Nag-aalala? Nakita mong bulag ako, di ba? Natural lang na madapa ako.
Kung nandito lang sana si Inay.
Inay na naman! Si Inay na naman! Lala, ano ba? Iniwan niya na tayo. Kaya tanggapin mo na lang na hindi na siya babalik.
Huwag mo namang sabihin yan, kuya. Nasasaktan din naman ako eh.
Ba't ako hindi?
Hindi lang naman ikaw ang iniwan niya, Inay. Ako din naman.
Hindi nang akala ko.
Pero alam kong mahal niya tayo.
Dito na pala ako nakatulog. Patawarin sana ako ng kapatid ko sa mga nasabi ko kagabi. Nadala lang talaga ako sa nangyari. Tulog pa si Lala. Wala pang tilaok ng mga manok. Mabuti pa pumunta na ako ngayon sa bayan. Makabili na ng chocolate cake niya. Para pagising niya, ay masorpresa siya.
O, Lino! Hinahanap ka ni Lala. Pumunta siya rito, umiiyak. Sabi niya, iniwan mo daw siya. Saan ka ba galing?
Sa tindahan po ng cake sa bayan, Aling Nena. Natagalan po ako kasi hinintay ko pa po magbukas sila. Susurpresahin ko po kasi ngayon si Lala.
O sige, puntahan mo na ang kapatid mo. Pasabi na lang sa kanya, happy birthday.
Sige po, Aling Nena. Mauna na po ako.
Lino, Lino! Lino! Ano kasi? Ano po, Manong Edgar?
Basta sumama ka na lang sa akin.
Ba't po ba? Pupuntahan ko kapatid ko.
Basta, Lino, basta. Tara.
Teka, teka lang. Pupuntahan Si Manong Edgar naman eh.
Tara na, Lino. Tara na.
Ala, Diyos ko, kawawa naman yung bata. Oo nga eh, nakakaloka. Ang bilis daw kasi magpatakbo ng motor. Ano ba yan? Di nag-iingat. Uy, ang sabi kasi ng driver, bigla na lang daw kasi sumulpot yung bata. Diyos ko, ano ba yan? Ang laki-laki na daan.
Si Mark, Bakit ang... Ina?
Aksidente na naman, no?
Oo, ano pa?
Diyos ko, umaga-umaga, ba't kasi nandito yung batang yan?
Kaya kayo, yung mga anak nyo,
Saan kayo mga magulang niyan, mga pabaya? Kaya Yan, kaya yung anak ko, di ko pinapalabas pag gantong oras doon siya sa bahay.
Pang-alin na ba yung aksidente niyo dito?
Oo nga eh, ang init na naman.
Ba't parang maraming tao po, Manong Edgar? Nasaan po si Lala? Manong Edgar! Nasaan po si Lala? Uy, hindi ka ba nagsasalita? Lala? Lala! Nandito na ang chocolate cake na gusto mo! Maligayang kaarawan! Tara, uwi na tayo! Lala! Lala! Kulit na bata, di nagsasalita! Tara na, uwi na tayo!
Lino, sa akin si Lala. Patay ng kapatid mo, Lino.
Lala! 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 Kasalanan ko! Kasalanan ko to! Napagsalitaan kita. Kaya naisip mong aabandonahin na kita, pero hindi ko yun magagawa! Lala! Lala, gumising ka! Dapat hindi kita iniwan! Lala! Mahal na mahal ka ni Kuya! Lala, gising na! Lala, gising na! Lala! Mahal na mahal ka ni Kuya! Lala! Ikaw na lang ang meron ako! Lala! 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 Lala, gising na!
Anak?
Ikaw na ba yan?
Isang pamilyar na tinig. Tinig na hinintay ko dahil akala ko'y liwanag sa aking pagkabulag. Sapagkat kasabay ng paglisan niya ay ang simula ng kadiliman ng aking buhay. Subalit mali ako. Hindi niya kailanman mapupunan ang pighati at sakit na nararamdaman ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lala. Happy birthday to you.
Sabi ko naman sa'yo, kuya eh. Matanda na ako.
Maligayang kaarawan sa'yo, mahal ko. Maligayang kaarawan sa'yo. Ako ay narito, sagot ang hiling mo. Maligayang kaarawan sa'yo.